Isang magandang magandang morning mga idol. Loading po ngayon ng uh, FarEasy International Express Cargo. Ayan mga idol, uh, kitang kita nyo kung paano namin uh, proteksyonan ang inyong mga bagahe. Binalot po namin yan ng trapal uh, na kulay blue with strap po. Libre po ang balot niyan para sa maayos at magandang proteksyon po sa atin pagdating sa Pilipinas. Loading po ngayong araw na ito. Kaya habang nagbabalot po, yan ang mga staff ng FarEasy. Napakagaling po nung kasama magbalot, oh. Habang uh, papasok po itong forklift na maghahakot, ayan. Kasi loading po namin ngayong araw na ito. Ayan.